Good day mga ka-J T Sakalam. At syempre po, uh, ayan, uh, mga ka-J T Sakalam, magandang hapon sa inyo. Mm, syempre, pagka nasa edad ka na, kailangan mo ng, kailangan mo na po lagi ng pinagpapawisan. Ayan, tuwing hapon, pagka hindi po ako nakapagpapawis sa umaga, naratyada po ako sa hapon para makapag-isang ride lang papuntang U P L B. At syempre, dyan po may peace of mind, dyan po tayo nagiging relax. Tapos ayan, uh, medyo payat na si J T Sakalam talaga siguro. At ayan, need ko na po magpapawis-papawis kasi nasa ustong edad na tayo. Uh, medyo ayoko pong bumili, uh, maging mall ang Mercury Drugs at bumili ng pabangong Katinko. Kagaya nung may kilala ko, uh, ganun na po yung pabango at yun na po yung mall, Mercury Drugs. Tapos ayun po, uh, relax relax lang po tayo. Siyempre, medyo tuyo ho dyan, wala ho tayo makita mga tubig. Uh, medyo malamig naman po pero ramdam na ho yung init ng panahon. Kaya ayan po, syempre, mekos-mekos lang po tayo dyan. Bumaba ho ako. Tapos kasi syempre, naisip ko na pumunta ho dun sa kabilang bato dahil po sabi ko parang ang sarap humiga or umupo doon. Ayan, dahan-dahan lang po tayo. Baka matuklaw tayo ng snake, mga ka-J T Sakalam. At hindi naman po madulas kasi tuyo po yung mga kabatuhan, yung mga tutuntungan nyo. Pero ingat lang ho kayo, baka matapilo kayo. Ayun, syempre, napakalaki po niyan, yung bato na yan. Kaya naisipan kong pumunta dyan. At after ko po dyan, uh, mag-relax, magpahinga at magpaalis ng pawis, tapos uminom ng konting tubig. Uh, dumiretso na po ako papuntang U P. Sa U P po, nakita ko po sa U P, sa Baker, wala na po yung mga pa-event doon. Uh, regular na po uli lagi ang makikita nyo, yung mga estudyante, mga nakatambay, mga nag-aaral, uh, mga nagpa-practice ng sayaw. Tapos syempre, uh, medyo malamig doon sa U P L B Baker, kaya medyo napatambay po tayo. At ayan, medyo natatakot po ako baka madulas. At syempre, ayan, tumuntong muna ako sa matibay, tapos tumalon. At ayan po, at syempre, mga ka-J T Sakalam, ayan po, dumiretso na po ako sa U P L B. Ayan po yung library. Kakanan po tayo dyan. At ayan, uh, medyo mainit. Binubusinahan po ako dyan ng mga sasakyan. Syempre, nag-ano lang naman yun. Huwag na po tayo maging mainit ang ulo. Pabigyan na po natin dahil wala naman po tayo magagawa sa mga sasakyan. Eh, ano naman po kung bisininahan tayo tapos tumabi ka at nagbigay, di ba mas lalo hong walang mawawala sa atin kaysa makipag, makipag-argument tayo at mabangga tayo, malaking perwisyo. At uh, tayo, mga bikers, tayo na lang po ang mag-adjust kung hindi ho sila makapag-adjust. Sa tingin nila, kanila ho yung may karapatan sila, tayo wala, okay lang po yun. Hindi po kawalan na kayo mag- mapagbigay sa kalsada at maganda pa maidudulot ito kaysa aksidente at abala.
Palusong na po yung party na yan at ayan, siyempre makikita niyo po yung Umali Hall. Ayan, napartikan pa ako kanina pa obisyon ng busina yung jeep na yan. Nagbigyan mo na ng po, lagi naman pa ako nasa tabi, hindi po nasa gitna. Hindi ko alam kung bakit po sobra siya maabusina. Hindi naman po tayo nataranta, in-adjust ko na lang yung sarili ko na pagbigyan niya sa akin na yan. Kaysa naman po ako ay mabala or maaksidente. At mas maganda po mapagbigay na lang po tayo. Huwag na po natin dahanin sa init ng ulo. At kung talagang may time na humingi ka ng pasensya, humingi ka na lang ng pasensya at wala namang mawawala sa'yo. At magiging maayos pa ang pagbabike mo. But po, Medyo traffic po dyan. Ahem, napalunok lang po ako. At mm, medyo natutuloy ang aking nalamunan. Kasasalita, napakahirap po talaga mag-edit. Akala niyo po ba lalo ganito kahaba? Ayan. Ah, syempre, mekos-mekos na lang po. Ayan na po yung baker na may pinagganapan ng fair fair dito sa U P Los Baños. Ang puro estudyante na po makikita nyo. Tapos, ayan, ah, nagpa-practice, nagpapahinga. Tapos, ayan, nagkukwentuhan, may nag-ano ng sa office. Tapos, ayan po, ah, yung mga nagpa-practice ng sayaw at uh, mga ka-J T Sakalam. At syempre naman po, pahinga lang po tayo dyan. Tapos, ah, paubos lang po ng oras, sabay uwi rin po. Doon din po ako dumaan sa may figure pauwi dyan na hindi ko na lang po binidyo mga ka-J T Sakalam. Ang sarap po talagang tumambay dyan, malamig after nyo po mag-ahon, papawisan. Siyempre, nasa edad na po, kailangan na medyo may ginagawa. Return na tayo sa basketball. Ah, at medyo baka maunas-kunat na mga litid-litid ni J T Sakalam. Kaya ayan, bike na lang po yung pinalit ko, mga J T Sakalam. Ah, at